Gusto mo ba ng two digit, three digit, four digit o six digit lucky numbers ngayong gabi po? Ngayon pong October twenty-four para alagaan mo siya ng three days ha, ng twenty-five, twenty-six at twenty-seven. Bibigyan kita ngayon mga kalaki. Gusto ko maranasan mo ang numero namin ni Lola Carmen, okay? At ang kailangan ko lang mga kalaki, dapat nanonood ka ng videos namin ha. Dapat naka-follow ka, dapat nag-heart ka. Pag na-check ko yan, na nag-heart ka, naka-follow ka at nag-share ka ng videos namin, sino ba naman ako para hindi ka bigyan ng lucky numbers, okay? Basta i-comment mo lang ha. Pag nag-comment po kayo, dapat po uh, birth year naman po ang kailangan ko ngayon. Birth year po mga kalaki. At ang itatambal ko po dyan mga kalaki ay yung mga isusumada ko po para po sa inyo. Kung two digit, three digit, four digit, yun pong i-comment nyo, okay? Lahat po ng mga ipinanganak po ng July, August, September, October, November, December, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers ngayon po mga kalaki, ng six digit lucky numbers. Tara, kunin natin ang million mga kalaki. six digit lucky numbers ang ibibigay ko. Ang tanong ko ngayon, naka-follow ka ba? Ang tanong ko ngayon, may inaalagaan ka bang numero? Hindi ba lumalabas? Itapon mo na yan. Palitan na natin yan mga kalaki. Kagabi po, ang dami po nating nabigyan ng mga numero at may mga nanalo po, ipopost po natin yan bukas. Okay? At ang six digit lucky numbers, ayan po, pinagsama ko po ang birthday namin ni Lola. Ayan po, pwede po yan sa lahat. Ayan. At ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagre-reply dyan, nagiginagamit ang mukha namin na hindi po kami yan. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo sumali sa private consultation. Okay? Malaki na tayo para magpaloko sa mga yan, mga scam po yan. Good luck! Magbigayan na tayo ng numero.